Alright guys, what's up? Meron tayong problema dito. Ito, pakita ko sa inyo yung problema dito. Ito. Yan o. Maluwag. Kabila din. Tapos dito, nag-i-slide oh. Dito, lumalayo siya sa ano, kung saan siya dapat mapwesto. Yan o. Dapat ganyan. So, dito tayo magwa-washer. Dito, washer dito. Sa kabila din, washer din dito sa dulo. Para naka ano siya dito. Naka straight. Alright, so let's get it on. Meron tayo dito mga washer. Dalawa. Ito. Mga gas, ano to sa gasket. Yung mga ganito. Dito galing yan sa mga gasket dito. Uh, pinuto lang yan. So, kayo nang bahala humanap ng ganyan. So, dito muna. I-patlas muna natin ng konti. Kuha tayo ng alin. Yan o. Normal lang to sa mga ano, sa mga loaded na mga motor. Normal lang yan. Kasi wala nang B B A. Yun. Pasok agad. Yan o. Nabawasan. Tapos isa pa. Kabila. Yan o. Hmm? Yan o. So, ito muna sa kabila. Urong muna natin ito alin. Tapos sa long nose. Yan. Atras lang. Dalawa din dito. Dalawang washer. Tapos flat screw. Oop, ya. Yun. Pasok agad.
Yun, wala na guys. Oh. Kunti, no, bawas-bawasan. O at least wala na. Wala na yan. Goods na yan. Kasi ganun-ganun yung ano niya. So, solve. Dalawang washer dito. Dalawa-dalawa. Alright. Thanks for watching.